Ano ang dapat mong gawin kapag may nambubuli sa'yo? Ako, share ko sa inyo kung ano yung ginawa ko nung naranasan ko yan. Siguro, may mga katulad ko na nabully din. Alam mo yung mga bully na yan, especially emotionally, physically, kumbaga parang madadown ka eh. Parang iniisip nila minamaliit yung kakayahan mo, kaya parang minsan naiisip mo, worth it pa ba yung ginagawa ko na to sa pakikisama sa kanila or sa pagtatrabaho, yung kung saan ka man na field na trabaho or ano man yung pinaggagawa mo sa buhay, may makakasalamuha ka talaga, hindi maiiwasan. Meron at merong isa na may mambubuli sa'yo. Minsan magkakampi-kampiyan sila, pag-uusapan ka nila. So, ano nga ba ang ginawa ko? Nung may nambuli sa akin, ang ginawa ko, hindi ko sila pinatulan, hindi ko sila pinansin. Ang ginawa ko doon ay hindi ako nagpa-apekto sa kanila. Binaliwala ko yung mga sinasabi nila na mga negative. Sinasabi nila na sipsip ako, bida-bida, ganyan. Kasi pag nakikita nila na mahusay ka, lalo na sa trabaho, lalo na sa trabaho, palagi ako may mga rewards. Meron akong certificates, ganon. Sa pinagtrabahuhan ko dati may mga ganon eh. Madalas nakakakuha ako ng mga ganon. Madalas ko na award ay integrity. Yon, dun ko naintindihan yung salitang integrity, kung ano ba talaga yon. Ibig sabihin, doing the right things even no one is watching. So, kahit na walang nakatingin sa'yo, halimbawa yung manager mo busy, kumbaga, hindi ko alam na nag-o-observe sila. Hindi ko alam na pinapanood pala nila ako sa CCTV, kung ano yung ginagawa ko, ganon, halimbawa. Kumbaga, kahit walang nakatingin sa akin sa trabaho, ginagawa ko yung tama. Yung trabaho ko, pinagbubutihan ko. Kumbaga, sa trabaho, yung kailangan yung enthusiasm, yung masaya ka, masigla, babatiin mo yung mga customers mo, mga ganyan. Tapos, kumbaga, nagpapakita ka ng kasipagan. So, dapat consistent yon. Hindi naman Pwedeng masipag ka ngayon, bukas hindi. O, di ba? Dapat consistent, araw-araw dapat masigla ka. Dapat positive thinking ka. Tsaka, huwag na huwag kang magpapaapekto sa iba. Yan ang tandaan mo. At yung mga nambubuli sa'yo, hanggang dyan lang yan sila sa likod mo. Bubulihin ka nila. Ipakita mo na magaling ka, mahusay ka. At tignan mo, yung mga nambubuli sa'yo, darating ang araw, ikaw, mas madadaig mo sila. Sila, mahilig sila mang-down ng tao, kaya kanila binubuli, hinihila kanila pababa. Kasi nasa Pilipinas tayo eh. Ang Pilipinas, karamihan, mga tao mentality crab, hihilahin ka pababa. So dapat, galingan mo sa buhay. Galingan mo palagi. Yan ang tandaan mo. Thank you for watching! Sana may natutunan po kayo. At kung may natutunan po kayo or na-experience nyo rin na nabully kayo, please mag-comment naman po kayo. Ano yung ginawa nyo para malampasan nyo yung mga pambubuli sa inyo. Thank you and God bless. Bye!